Naman para po ito po yung regalo na natin sa ating mga guro sa darating na eleksyon ng susunod na taon.
Alright. So, ngayon,
Na, nabawasan kasi kami ng sobrang laki. Pag barangay ng S K, lagi tayo ang honoraria ng mga teachers ten thousand at nine thousand lang. Samantalang nung nakaraang national and local elections, twelve thousand at saka eleven thousand yun eh. So ibig sabihin, mawawalan pa sila ng dalawang libo. Eh parehas din naman ang effort. So nung pong nagdi-deliberate uh, sa budget ang Kongreso, talaga pong ipinaglaban natin, pinagmakaawa natin na sana maibalik yung natanggal sa atin, lalong-lalo na yung honoraria ng teachers na additional na uh, two thousand pesos across the board. At natutuwa po tayo, nagpapasalamat tayo sa Kongreso, pinagbigyan po nila. So therefore, kung maipapasa po ito magiging batas, ay at uh, hopefully ma-approve din ng Senado, ay magkakaroon ng dagdag na dalawang libong piso across the board ang lahat ng mga guro natin na maglilingkod sa barangay and S K elections ng November ng twenty twenty-six. Of course, maliban po dyan, ay magke-create po tayo ng additional na five thousand, uh, ten thousand na mga presinto sa buong Pilipinas. At uh, dahil po dyan, dagdag yan ng mga teachers, dagdag ng mga election paraphernalia, ballot boxes, balota, dahil meron po tayong dagdag na mga uh, botante para sa barangay and S K election. Hindi ko po alam kasi kung saan nanggaling yung bibigay sa amin na seven billion na dagdag na uh, budget para sa COMELEC, pero siguro po kung doon nanggaling yan, eh, napakalaking pasalamat po ng Commission on Election ng Demokrasya na pupunta ito sa ikabubuti po ng mga guro natin na sadya namang bayani natin, lalo na pag-araw ng eleksyon, at nangangailangan ng ating pong ekstrang atensyon kahit man lang konting dagdag sa honoraria na tinatanggap nila.
Sir, di ba last time dito sa national local election, biglang may one K na dagdag pa, aside sa two thousand pesos, mula sa Malacanang po ba ito yung one thousand dati?
Mula kay Presidente.
Oh, so posible.
So naging three thousand.
Yes.
So anong malay natin pag naging successful itong barangay ng S K natin, ay uh, yung kabutihan ng Pangulo biglang magbigay muli ng dagdag. Ayoko muna sabihin.
Oh, pero posible pa rin yun, mga ganun.
Posible po rin lahat yan. Basta importante lang po muna, may dagdag na two thousand pesos across the board ang lahat ng mga guro natin sa proposal po ng House of Representatives. Sa susunod naman po na magde-defend kami ng budget sa Senado, amin po muling uulitin yan na sana kung ano po yung naidagdag po ng House, naibalik sa amin, sana po ma-retain at huwag na po mawala naman para po ito po yung regalo na natin sa ating mga guro sa darating na eleksyon ng susunod na taon.